Kumukulo na mga kaibigan.
Magic is agad.
Mm.
Kahuli si tatay.
Amin ka na.
Oh, wala kang naligtas.
Oh, bawi tayo, bawi.
Bawi tatay. Mm.
Sige.
Amin ka na.
Tangigue! Tangigue tayo!
Huli ka na! <laughs> Huli ka na namin! <laughs> Thank you, Lord!
Ulo ng huli ni Tatay Francis. Lupit mo, Tatay Francing.
Grabe si Tatay Francing ay. Napakaangas. Yun, Tangigue na naman mga kaibigan.
Sige.
Grabe si Tatay Francing ay.
Sige.
Yun oh. Yun oh. Yan, saing muna tayo mga kaibigan.
Good morning po sa mga viewers at mga subscriber. subscriber. Andito po kami uli sa gitnang dagat at uh, magtatanigi hunting po kami. Thank you.
Yun, good morning mga <clears throat> kaibigan.
Good morning, good morning mga kaibigan. Uh, kamusta kayong lahat? So dito naman tayo ulit sa laot. So ito yung hanap buhay natin eh. So yan. Pangatlong sama ni Tatay Francing. So kahapon ay uh, swerte kami. Walang masampa kahit isa. <laughs> So yan, bira-bira na kami mga kaibigan. So sana makapain tayo. Si maghunting tayo ng mga malaking isda. So abangan abangan nyo lang mga kaibigan. Yun, sabay kami ni Mister Kanan niya mga kaibigan.
Dala niyan.
Nadala tayo.
Oo. Nadala. Dala naman.
Kalapawan.
Mm.
Kalapawan. Ang huwag kang lumiho. Yun.
Mga kaibigan, <clears throat> kadali na naman tayo.
Pag na ng pamain. Isa. Dalawa. Wow.
Dalawa mga kaibigan. Mga kaibigan, kumain.
Kamain, siyempre. Mabigit.
<clears throat> Yun.
Ang bigit. Mabigit ang alamahan.
<clears throat> Isa.
Yun. Wow.
Dalawa.
Dalawa.
Dalawa lang.
Lumahan saka kalapawan.
Umpisahan na ang bakbakan ngayong umaga mga kaibigan. Nandito na tayo sa ating spot.
Malaglag ko tayo.
Yun, unang area.
Magic is agad.
Yan, matikis si Kuya Ariel.
Mm, mm, yun.
Yan.
Tay, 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 ito ko tay.
Tay, mahulog ka dyan, tay. Huwag ka dyan, tay.
Ito ko lang.
Yun, mga kaibigan!
Kung ano ka man, kung barakuda ka man, huli ka na.
Ah! Kahuli si tatay!
Amin ka na.
Oh, wala ka nang ligtas.
Oh, bawi tay, bawi!
Bawi na, tay. Mm.
Sige!
Amin ka na.
Mm.
<laughs>
Palayo mo yung tingga, tay.
Ah!
Kay ma...
Huli ka na.
Mm.
Thank you, Lord.
Mm. Malag...
Sige! Lupit si tatay, oh. Yun na! Ah!
Alaban ka pa, ha?
Pangalawang huli ni Tatay Francing sa ating pagsama.
Huli ka na.
Isang araw kahuli siya ng kawayanon. Ngayon, ano kaya to? Eh!
Bakbak!
Bawi tayo, kaya namuklo tayo kahapon.
An?
Ayun!
Tay!
<laughs> Ang laki!
Ka!
Kitay!
Tay!
Ano yan, tay? Ah! Tangigi!
Tay! Tay!
Tangigi, tay! Ah!
Tanigi pala. Malaki.
Ah!
Yay! For the first time, Tanigi!
Sa wakas!
Sa wakas!
Tay!
Ka-unlock si tatay ng tangigi!
Oh. Ano?
Basta punong kayo, punong kami. Kay katagtangan ng tagagan.
Ha? Eto na po. Ayan na po ang aming
<laughs>
Hey!
huli.
Eh!
Eto na po.
Yan, palaw ingat ko kay kala ko namatay.
Oh.
Ayun mga kaibigan!
Mahawak na doon sa may hasang.
Eh.
Ikuan.
Kailangan mo, tagayin mo natin kami, tay.
Ha?
Tagayin mo natin baka mag
Oo, tanggalin muna natin yung kwan. Yung, uh, yung taga.
Yun o, huli ni tatay mga kaibigan, ang laki.
Yung kwan. Tama.
Yari ka kay tatay.
Mm.
Ikuan sa'yo eh, pang kuan
Wala pa man din ako yung cam wala yung aking cellphone.
Tay, di mo dala, tay?
Hindi ko dala.
pang thumbnail.
Ah, mas maganda pala hindi magdala ng cellphone, tay.
<laughs> Hindi ba? <laughs> Andyan naman eh. Mapapanood naman. <laughs>
Oo, oh, mapapanood mo naman tay.
Ah, oo.
Kitang-kita naman tay.
Maganda ng tama, tay. Dalawang gumawa dito. Dalawa.
Ay, dalawang kuwan pala naman. Ah, yung pagpihit niya.
Grabe. Napalaban si tatay dun ah.
Oo, eh.
<laughs>
Eh, huwag mo sa ngipin, tay. Matalas ang ngipin, ah. Asang hawakan mo tay.
Oo, hindi. Diyan na, sa hasang.
Asang, yun.
Oh, yan po.
Yun! Asang, tay. Kay mabigat.
Sandali, sandali.
Sa wakas, malapit lang pala makahuli, tay.
Ayan po. Unlock ni Tatay Francine.
Oo, eto po ang aking huli.
Yun oh.
Thank you, Lord. Oh. <laughs> Ayan po, si Kuya Ariel. <laughs> Si Kuya, si Kuya Jeric ang nagka-camera.
Eh, ang lupit din ni
<laughs>
Kahuli rin.
tatay.
Yan, ito po, uh, first time na tanigi ni Tay Francing.
First time.
Dito
Kahuli rin
Unlock tay.
po, ang laki.
sa wakas. Kahuli rin sa wakas.
Siguro mga mahigit may sampo.
Oh, ganun. <laughs>
Mga ganun.
Mga sampung kilo, mga sampung kilo po ito. Okay. <laughs> Thank you,
Okay.
Pambaon, pambaon.
Lord.
<laughs>
Ay, tay, ilagay natin doon.
<laughs> Oh, yeah. Mm.
Hmm. Ya, yan pa man din yung masarap, yung makapal eh.
Dali rin tay. Mm.
Ah.
Oh, yung, yung huli nila medyo yung slender yun eh. Yung, oo.
Naasam-asam ni tatay.
Parang nakabitaw na yun tay ah.
Ah, mayroon pa yan.
Tay, parang naka... Tay, parang nakabitaw na yun.
Kunin ninyo, baka makuha sa init, sa ilalim.
Lalim.
Ganito sana, walang sablay.
Oo.
Tay, ganito sana, walang sablay.
Yun, pangalawang area mga kaibigan. Yun oh.
Ikaw tay, gloves tay, ay pangalawa.
Eh.
Eh, ikaw naman, para, Juan.
Ikaw na.
Ikaw naman, ika nga, eh, andyan eh. Pa,
Eh, kami palagi, palagi naman kami nakakawan dito tay.
eh, sige.
Ah, si tatay para buinas. Umuwi na si tatay ngayon ah.
Uh,
Buinas sana kahapon, nakabitaw lang.
oh, baka nandyan pa yung mga katropa niya eh. Kadadating lang yan. Dahil ah, naiinip na nga ako. <laughs> Ayun, dumating na. Sabi ko nga kay Juan eh, bigyan po kami ng huli. <laughs> Bigyan po.
Ubusin mo yung Tangigue tay.
Mm. At least na uh, kung ilan ang ibigay sa atin ni Lord eh.
Pangalawang area, ayan.
Mm, yun talaga.
Yan, ang mahiwagang case ni Kuya Ariel.
Yung kiss talaga.
Oh.
Yun mga kaibigan.
Ah, yari na po ulit.
Mm.
Thank you, Lord.
Ayan.
Hinihintay lang pala akong kumain eh. Sila naman kakain.
Dali guys.
Ayan na.
Ah. Si kaibigan naman ang nakadali.
Oo. Kuya Ariel naman. Yung ganso, nasaan na? Handa mo. Ah, nandun yata sa kanya. Ang ganso.
Oh, lapit na.
Palaban pa. Lumalaban pa.
Ah.
Oh.
Malaban pa tay.
Oo, Tanigue rin yan. <laughs>
Hindi talaga tayo palipatin tay.
Oo, <laughs> sabi ko nga, baka may malilipatan. <laughs> Seconds lang eh.
Hindi na pala pa tay. Sakto sana yun tay, ikaw maghawak tay.
Huli ka na. Ha?
<laughs> Sakto sana yun kanina.
Oo. Huli ka na. <laughs> Huli ka na namin. <laughs> Thank you, Lord. Ay. Ay.
Sa, ayun.
Tanige.
Oh.
Mm.
Dalawa.
Dalawa. <laughs> Dito lang pala.
Malapit lang pala tay.
Yan, oo. Hawak rin. Oy.
Oy.
Ito, zero tay.
Ah.
Ayan, patayin natin.
Okay.
Oo, mamaya. Buwan pa, nagwawala pa.
Ganda ng tama tay.
Ganda ng tama. Oo, tama-tama lang. <laughs> Di pa halos naman yung sabi ko. <laughs>
Saktong-sakto lang.
Oo, walang malilipatan.
Tayo mamayang hapon. Yun, no, pangalawa.
Yan, pangalawa. Oh.
Yan tay. Pangalawa, alamin ni Tay Francing.
Yan, pangalawa po naming huli.
Yun oh.
Huli ni Kuya Ariel. Yan, thank you Lord.
Ah.
<laughs> Okay. Thank you po. Yan. Deliver na sa lalagyan.
Deliver, deliver.
Oo. Yan.
Pangatlong area, wala pa wala pa tayong sablay. Yun. Mm.
Yan, ayan na po.
Yun, Tatay Francing naman sa pangatlong area mga kaibigan.
Pangatlong huli.
Dali naman mga kaibigan.
Ah, huli na.
Mm.
Ano na Kuya Ariel? Ano na yan? Huli ka na.
Ito naman.
Ah! Ay!
Ito ba? Dali naman.
Mm.
Lupit mo tayo, Francing.
Grabe si Tatay Francing ay. Napakaangas.
Ay.
Huwag na yan, tay.
Binigla tayo ah, wala sa antok.
Ah!
Paano sa lalim? Oh, yun na, puti na sa lalim.
Mm. Area.
Oh, ay, mm.
Mm.
Mm. Mm. Mm. Pakpak tay. <laughs> Mm.
Yun, Tangigue na naman mga kaibigan.
Pakpak tay.
Grabe si Tatay Francing ay. Yun oh.
Oh!
Oh. Woo!
Huli ka na, sabi ko sa'yo eh.
Ah!
<laughs> Huli ka na.
Grabe.
Pangatlong huli.
Ah!
Oh.
Talagang ngala-ngala. Hindi siya sasantuhin.
Grabe.
Labas ang kuwan eh oh.
May tagka oh.
Oh.
May may tagang maliit.
Labas ang...
May kawil na kinain.
Ay, oo, ano.
Ayun oh, maliit.
<laughs>
Kumain siya ulit ay.
Kapataw to.
Huli ka na. Thank you Lord again. <laughs>
Tatlo nang huli natin.
Oo. Hawak.
Ay, ito, tanggalin natin kawil bay.
<laughs> Oo, tanggalin mo muna. Maganda yung tama eh.
Ay, mataong sa.
Lulun eh.
Ay, pang ilan na?
Yan.
Yun oh.
Yan, patatlo po naming huli.
Yun.
<laughs> Ayan po. Oh.
Oh.
Ayan, oh, ang Tanigue. Oo.
Oh.
Thank you Lord.
Haha.
<laughs> Oh.
Dalawa lang huli ni tatay ah.
Oo, deliver.
Deliver, deliver.
<laughs> Mm.
Ay.
Devil Manila tayo.
Mga kwan, anim na kilo, pitong kilo. <laughs>
Ah. Oops, dugo. Pang-apat, mga kaibigan.
Mm.
Si tatay lang palang puputol ng sumpa.
<laughs> Ayan na po.
Na.
Para po sa pang-apat na huli namin.
Wala pa tayong sablay.
Oo.
Ngayon pa lang.
Wag din. Walang sablayan.
What?
Hindi yan sasablay ni tatay.
Bakit yan? Basta kumagat siya ng husay. Alam natin yung teknik ng tanigi na yan eh. <laughs> Kung paano siya mahuhuli eh. Tapos yung kanyang kay Kuya Ariel na mahiwagang kiss.
May panglab.
Sa pain.
Pang ilan na to?
Yan.
Pang-apat.
Oo.
Pat. May panglaban ka na sa lugar niyo, tay.
Oo.
Pang-apat na area mga kaibigan. Ayun.
Ah. Ah.
Ah!
Oh!
Ayan na po. Wow. Bilis.
Okay guys, kape-kape muna.
Oo.
Tayo.
Na.
Yun. Kaibigan.
Ah, sira na rin to.
Kape muna.
Yun. Kape mga kaibigan. Yun, sitinsahan na natin yung huli ni Tay Francis mga kaibigan. Ayan o. Kakainin niya raw.
Kainin na po namin yan. Kasi pag hindi kinakain, walang kasunod eh.
<laughs>
Kainin, kainin para may kasunod.
Eh, papalitan rin ito tay. May ilang araw pa. May ilang araw pa. Yun, hiwain natin yung ulo. Ulo ng kawayan eh. Oops. Okay. Ah. Ulo. Ulo ng huli ni Tatay Francis, Kawayanin, Tribali. Siyari ang mga simod-simod dito tay. Yung mga balat-balat sa mukha. Yun, putlin na natin. Hmm. Yun, ulo.
Hmm.
Perfect. Yun.
Wow.
Yun. Tulo lang kayo. Tulo lang. Eh, makalasa lang.
Bigyan natin ang pangulam si Buhay Dagat mga kaibigan.
Yan. Ayos yan.
Oh, kawayan nun, kuan.
Oh, nakahuli agad.
Ah! Oy, buslot na.
Huli agad.
Yun oh.
<laughs>
Okay, maraming salamat Mister Kanania at Ariel Fisherman.
Kalo, oy, kalo, ay!
Yan, prito na tayo mga kaibigan. Yun.
Suara mo to? Kaligtan mo na. Ano lang usawa mo sa lang sa.
Kuratan. Nakuratan. Magulat yung isa mga kaibigan. Ihaw.
Yun, balihin na mga kaibigan.
Yun, luto na yung isa mga kaibigan. Ah, uh, pabuhay na natin yung isa muna. Yung dalawa ay hilaw-hilaw pa. Yan, balihin na natin ang ating inihaw. Yun oh. Wow. Luto na mga kaibigan. Haunin na po natin. Yun. Yun. Kumulo na. Lagay na natin yung rekado. Kamatis, sili, sibuyas. Yun oh. Yun, luto na ang ating inihaw mga kaibigan. Uy. Yun oh. Wow.
Yun, sunod na natin ang ating sabaw. Yun oh, yung mga laman oh. Ulo. Ulo. Wow, grabe. Tapos itlog. Yun oh. Overload mga kaibigan.
Puno.
Yun. Yun ang ating sinabaw. Kumukulo na mga kaibigan. Wow. Yun, itong ulam natin oh. Inihaw, nirito at
Tinola.
yun.
Tawag sa
Sinabawang kawayanon o tribali, talakitok.
tinola or sinigang.
Mm.
Ah,
Ulo. Yun. Si Tatay Francine ay mamaya na daw po.
Nakatimo-timo na kanina.
Nagtimo-timo na kasi siya mga kaibigan.
Pinirito.
Nagkain na kasi siya kanina.
Hindi makuha ang sa kauay.
Eh, babaw.
Ya na.
Ha?
Ya na.
Yun. Itlog.
Itlog na sabaw.
Itlog ng pugi.
Mm. Mm. Kain mga kaibigan, bago tayo magkain, mag-pray muna si Mister Kanania.
Yan. Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw na pinagkaloob niyo sa amin ngayon. Nawa Panginoon ay ingatan niyo po kami hanggang sa aming pag-uwi mamaya. Pangunahan niyo po kami sa lahat ng aming gagawin. Nawa Panginoon ay bless niyo po ang pagkain na sa aming harapan, magsilbing lakas at talino sa amin. Nawa po ay malagpasan namin ang pagsubok sa araw na ito. Ang lahat ng papurit pasasalamat ay may binabalik sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen.
Eh.
Okay.
Yun.
Kain mga kaibigan. You know? Mamaya na si tatay eh.
Mamaya ulit. Meron na ako rito.
Tumira na si tatay ng pinirito kanina kaya nabusog siya.
Ah!
Tara. Tara. Tara.
Ihaw mga kaibigan. Yun. Taba. Baka mahilbad na tayo nito. Ako, taba din. Ah, sarap. Baso tayo.
Pagpapit ka?
Kanin tayo.
Cook. Cook.
Ha?
Sabaw. Sabaw ka? Cook. Tawag na. Wala ko cook. Wala.
Pang tunaw sa taba mga kaibigan.
Ay, cook. Yun, pauwi na tayo mga kaibigan dahil hapon na.
Hmm.
Tol, hindi natin namalayan yung pan. Kanina pa pala ito mga kaibigan ha.
Ayun, malalaki yung ano.
So, kinain.
Putol.
Tag, tagpas din. Ito po ang huli namin ngayong araw na ito ni Kuya Ariel. Tatlo po, tatlong tanigi ang aming nadali ngayong araw na ito. Sulit po.
Yun, pauwi na tayo mga kaibigan. Pauwi na tayo. Yun, dito na tayo mga kaibigan. Baba natin huli natin. Tatlo. On.
Okay, medium.
Isa.
Isa.
Medium. Large.
Dalawa kay tatay, isa kay Ariel.
Large. Ay, large.
On.
Siyempre.
Iyon oh. Tatay lang sa kalam.
Pangatlo! Ah, ayan, dalawa kay tatay, isa kay Ariel mga kaibigan.
Ay, nako, hindi lugi ang ano ni Tatay Francie.
Okay, timbangin natin.
Madami eh.
Yan. Dito na sa bahay mga kaibigan. Ano kay tatay.
Yan yung huli ni tatay.
Wah, hindi ko maabot ng utso. Pinakamalaki.
seven point nine.
Oh.
seven point nine.
Ilan?
seven point nine tay.
Ah. <laughs>
Yung nahuli mo. Tapos yung isa din.
Oo.
Ito yung isa.
Yung isa.
Oh.
To, yung isa rin. Kay tatay rin to.
Uy, singko.
Cinco media.
five point four.
Oo. <laughs>
Opo. Kay Ariel.
Yan.
Sais media.
Sa Ismedia. Yun oh.
Yan.
Shoutout po Ma'am Maida Purino ng U A E. Shoutout din po R J Videos.